They really need to stop messing around with Taiwan and with the Philippines.
Mga kababayan, tatlong malalaking balita ang dapat niyong malaman ngayon. Una, ang Philippine Navy, nagsasagawa ng military drills sa Scarborough Shoal para patibayin ang ating depensa laban sa ilegal na presensya ng pinakamalaking Coast Guard vessel ng China. Paano nga ba tayo tumitindig sa tensyon sa West Philippine Sea? Pangalawa, si US Senator Marco Rubio, nanindigan para sa Pilipinas. Sa harap ng US Senate, binigyang diin niya na dapat itigil ng China ang panghaharas sa Pilipinas at Taiwan, dahil may matibay na kasunduan ang US na depensahan tayo. Ano ang kahulugan nito para sa ating seguridad? At panghuli, may bagong hakbang ang gobyerno: 9 na BrahMos missile batteries mula India ang target na bilhin para sa ating coastal defense. Paano nito mapapalakas ang ating depensa laban sa mga banta? Huwag kayong bibitiw, mga kababayan, dahil mahalagang malaman ang bawat detalye ng laban natin para sa ating karagatan, kalayaan, at kinabukasan. Mga kababayan, ang ating Philippine Navy ay muling nagpapakita ng tapang at kakayahan sa West Philippine Sea. Ayon sa pahayag ngayong Biyernes, nagsasagawa ng military drills ang Navy malapit sa Scarborough Shoal, isang mahalagang bahagi ng ating Exclusive Economic Zone, EEZ, mula January 17 hanggang 19. Ang layunin ng pagsasanay na ito ay palakasin ang kakayahan ng ating puwersa na protektahan ang ating karagatan at tiyakin ang integridad ng ating teritoryo. Kasama sa mga drills ang BRP Antonio Luna, isang advanced frigate, at dalawang patrol ships. Ayon sa Navy, ito'y isang routine unilateral exercise bilang bahagi ng kanilang responsibilidad na tiyakin ang seguridad ng ating bayan. Pero habang nagpapatuloy ang drills, patuloy rin ang tensyon sa Scarborough Shoal. Ang Philippine Coast Guard ay patuloy na nagbibigay ng radio challenges sa pinakamalaking Coast Guard vessel ng China na ilegal na nagpapatrol sa loob ng ating EEZ. Malinaw ang mensahe ng Coast Guard: kung seryoso ang China sa pagpapababa ng tensyon at gusto nilang palalimin ang kooperasyon, kailangan nilang respetuhin ang ating mga karapatan sa ating EEZ. Alalahanin natin na ang Scarborough Shoal ay isa sa mga pinakakontestadong lugar sa Asia. Noong 2016, idineklara ng isang International Arbitral Tribunal na walang batayan sa batas ang historic claims ng China sa West Philippine Sea.
Subalit, patuloy itong hindi kinikilala ng Beijing. Sa kabila ng tensyon, nagkaroon ng 10th round ng bilateral talks ang Pilipinas at China nitong Huwebes. Bagamat parehong nangako ang dalawang panig na itaguyod ang kooperasyon sa Coast Guard at Marine Scientific Research, kapwa rin nila binigyang diin ang kani-kanilang paninindigan sa mga insidente sa dagat. Mga kababayan, ang mga pagsasanay na ito ay patunay ng ating determinasyon na protektahan ang ating soberanya. Huwag tayong matakot tumindig para sa ating karapatan sa ating karagatan. Sama-sama tayong magbantay para sa ating bayan. Mga kababayan, mainit na balita mula sa United States of America. Ayon kay Senator Marco Rubio, ang top pick ni US President-elect Donald Trump na maging Secretary of State, panahon na raw para tigilan ng China ang panggugulo sa Pilipinas at Taiwan. Sinabi ito ni Rubio sa harap ng US Senate Committee on Foreign Relations noong January 16, Manila time. Binanggit niya na ang mga aksyon ng China sa rehiyon, partikular sa West Philippine Sea, ay deeply destabilizing, at pinipilit ang US na magpatupad ng kontrahakbang. Ayon kay Rubio, "They are forcing us to take counteractions because we have commitments to the Philippines and we have commitments to Taiwan that we intend to keep." Kasama sa nabanggit ni Rubio ang panghihimasok ng monster ship ng China sa Zambales, na nagdulot ng pagkabahala sa Pilipinas. Ayon sa kanya, may malaking peligro kung magkakaroon ng miscommunication o di sinasadyang insidente dahil dito. Dagdag niya, "If God forbid, there is some miscommunication or some inadvertent conflict emerges there and we have obligations to them, the Philippines, the impact that it will have on the entire globe is enormous, and that includes Europe." Sa pananaw ni Don McLean Gill, isang geopolitical analyst mula sa De La Salle University, malinaw sa pahayag ni Rubio na ang agresyon ng China sa West Philippine Sea ang pangunahing hamon sa US-China relations. Dagdag pa niya, ang alyansa ng Pilipinas at US ay nananatiling mahalaga sa estratehikong plano ng Amerika. Sinabi rin ni Rubio na mahalaga ang Pilipinas hindi lamang sa aspeto ng militar kundi pati na rin sa ekonomiya. Ayon sa kanya, ang pagbibigay ng resulta tulad ng pagpapalakas ng ekonomiya ng Pilipinas ang susi para mas tumibay ang ugnayan ng dalawang bansa. Mga kababayan, malinaw ang mensahe, ang seguridad at soberanya ng Pilipinas ay hindi basta-bastang isusuko, lalo na't aktibo ang ating mga alyado tulad ng United States of America. Patuloy tayong magkaisa sa pagtindig para sa ating bayan.
But I think stability is critically important. Here's the one thing I would point to here with regards to stability.
If the Chinese are in fact serious about stabilizing U.S.-China relations and finding avenues of which we can be cooperative and avoid conflict, then they will not do anything rash or irrational when it comes to Taiwan or the Philippines for that matter. The actions they are taking now are deeply destabilizing. They are forcing us to take counteractions because we have commitments to the Philippines and we have commitments to Taiwan that we intend to keep. And so if they want to destabilize the relationship, or they want to help at least create some pathway for stabilization of our relationship with them, even as we remain engaged in global competition and in some cases more adversarial than others, they really need to stop messing around with Taiwan and with the Philippines, because it's forcing us to focus our attention in ways we prefer not to have to.
Mga kababayan, ito na ang pinakabagong balita sa ating modernisasyon ng depensa. Ang Pilipinas ay nasa advanced negotiations na para sa karagdagang 9 BrahMos anti-ship missile batteries mula sa India. Ito ay bahagi ng Integrated Shore-Based Anti-Ship Missile System, ISBASMS, Acquisition Project, na layuning palakasin ang kakayahan ng Philippine Army at Marine Corps laban sa mga banta sa ating teritoryo. Nagsimula ang proyektong ito noong 2015, ngunit dumaan sa maraming pagbabago bago ito maaprubahan bilang bahagi ng Horizon 3 Nanograms Revised AFP Modernization Program noong 2023. Noong Abril taong 2024, natanggap ng Pilipinas ang unang batch ng BrahMos missiles mula sa kasunduang nagkakahalaga ng $375 million na nilagdaan noong 2022. Ang mga missiles na ito ay may advanced technology, kabilang ang range na umaabot hanggang 900 kilometers, supersonic speed na nasa pagitan ng Mach 2 at Mach 3, warheads na kayang magdala ng 200 hanggang 300 kilograms ng high explosive o semi-armor piercing payloads, at two-stage propulsion system para sa mabilis at mahabang operasyon. Sa kasalukuyan, ang Coastal Defense Regiment ng Marine Corps ang nangangasiwa sa mga sistemang ito, na nakadeploy sa mga strategic coastal areas ng bansa. Pinatunayan na ng BrahMos ang kahusayan nito sa modernong depensa, kaya't maging ang mga bansa tulad ng Vietnam, Indonesia, at UAE ay nagpapakita ng interes na bumili nito. Ang mga hakbang na ito ay tugon sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, kung saan patuloy ang ilegal na aktibidad ng China sa loob ng ating EEZ, partikular na sa Scarborough Shoal. Bukod dito, patuloy rin ang suporta ng ating mga alyado tulad ng Estados Unidos, na nag-deploy ng Typhon Missile System noong Abril taong 2024 upang palakasin ang regional deterrence. Mga kababayan, ang modernisasyon ng ating militar ay hindi lamang pagpapakita ng lakas, kundi patunay na handa tayong ipaglaban ang ating karapatan sa ating teritoryo. Patuloy tayong magkaisa sa laban para sa ating soberanya. Mabuhay ang Pilipinas!